Hello guys! Ako nga pala si Anselmo. Welcome kayo sa aking channel, Anselmo Firefly. Tara, mamasyal muna tayo. Ay, hindi nga pala. Pupunta nga pala ako ng trabaho. So this is my first video guys. Kaya magpapakilala muna ako kay YouTube at sa inyong lahat. Ang vlog ko nga pala is all about myself, travel, et cetera. Basta kung ano lang yung mapapakita ko sa inyo. Kung magtra-travel man ako, syempre, dito lang muna sa Tacloban para makita nyo yung Tacloban mismo kung ano yung maganda dito. Ang Tacloban nga pala guys ay makikita sa lungsod ng Leyte. Sa ngayon guys, magmotovlog lang muna tayo kasi pupunta muna ako ng work. Kaya nga nag-vlog ako eh, kasi gusto kong yumaman. <laughs> Yeah! Kung papagpalain sa awa ng Diyos. Ito nga pala guys, yung motor ko, X R M lang oh. Year two thousand ten pa yan. Ito ang sakalam guys, kasi naging survivor din ito ng Yolanda. To be serious only guys, ang vlog ko is more on voice over only. Bakit nga ba guys? Kasi nabubulol akong magsalita dito sa harap ng camera eh. Kaya pagpasensyahan nyo na ako guys. Pero paminsan-minsan haharap din ako sa camera at magsasalita para sa inyo. Medyo malayo na pala guys ang nabiyahe natin ngayon. Kaya kapit lang guys, malapit na ako sa work ko. Hope sana guys, nag-i-enjoy kayo sa video ko ngayon. Samahan nyo pa ako guys into my journey dito sa YouTube. Marami pa akong sorpresa sa mga subscribers ko sa mga darating na panahon dito sa pag-google ko sa YouTube.
Oh, wow!
Sana matulungan niyo akong yumaman. <laughs> Hindi, joke lang yun guys. This is only my one additional hobbies guys. Kaya nga nag-YouTube ako para ma-improve ko yung sarili kong makipag-communicate sa mga tao eh. Alam nyo guys, mahiyain ako. <laughs> For documentary purposes lang ito guys. Kung ano yung mga magagandang nangyari sa buhay ko at mga experiences ko in life. Siyempre, travel. At kung anong family bonding, kung ano-ano, et cetera. At least madodocument ko siya sa YouTube. Kasi pagtanda ko, pabalik-balikan ko itong mga video ko.
Sumisikat na yung araw guys, oh. Time check guys, it's almost five fifty-four A M. Ayun na guys, malapit na tayo sa workplace ko, oh. Salamat nga pala guys sa pagsama nyo sa akin hanggang dito. For now, I have only four subscriber. That's my family. Diyan nga pala ako guys nagwo-work. Diyan sa may malalaking inkan na yan, oh. Para atang naglampas tayo ha. Hindi, joke lang guys. Liliko tayo dito at babalik ako. So guys, salamat nga pala sa pagsama nyo sa video ko ngayon. Hope sana nag-enjoy kayo guys. Hanggang dito na lang muna tayo guys. Dito ko na lang muna tatapusin ang pag-voice over ko. Pagpapasalamat lang muna guys ang may ko-contribute ko sa inyo ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Abangan nyo uli ang susunod kong video. God bless you all po. Salamat!